Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sabi ni mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga ginagamit ng mga kababaihan na gusto ng mga kalalakihan. At kung handa na kayong lahat ay mag-start po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na ginagamit ng mga babae na gusto ng lalaki is ang pang-unawa sa mga bagay-bagay. Yes, mga ka-inspired, ang inyong pang-unawa sa mga bagay na pinaka gusto ng mga kalalakihan sa mga kababaihan sapagkat ka-inspired, mas lalo magiging masaya, maligaya ang lalaki sa iyo at mas lalo kanyang papahalagahan at mamahalin dahil ganyan ka. Ginagamit mo palagi yan. Ang problema sa karamihan ng kababaihan, imbis na gamitin ang pang-unawa, ang ginagamit ay bunganga. At laging ka-inspired masyadong sensitive, negatibo, at selosa, at marupok, pabebe, kung ano pa mang tawag sa ibang kababaihan, yung iba lang ha, kung hindi ka ganyan, ay mabuti ka-inspired. Pero yung ibang babae kasi, yung iba lang naman, ay sabihin natin na kulang sa pang-unawa, di ba? Aminin man ng iba o hindi, merong ganyan. At alam nyong merong ganyan, di ba? Ka-inspired na yung mga babae na ambis uminit ng ulo. Mga babae na mabilis magtampo. Mga babae na mabilis magselos. Mga babae na mabilis na magpabebe o maging sabihin natin masyadong sensitive sa mga bagay-bagay dahilan kung bakit yung lalaki, yung partner niya, ay natotoksikan sa kanya at hindi sila nagiging masaya at nauuwi sa paghihiwalayan o paglolokohan o sakitan o sabihin natin ka-inspired pagkatapos ng ilang pagmamahalan. Gusto mo bang mangyari yon? Kung ayaw mo na maghiwalay kayo ng partner mo, iwan ka niya, lokohin ka niya, sabihin natin ka-inspired magbago siya sa'yo, ay palagi mong gamitin ang iyong pang-unawa. Sa sa mga pinakasikreto ng isang matibay, masaya, at matatag na relasyon, ginagamit nila palagi ang pang-unawa. Nag-uunawaan sila. Hindi nila inuuna ang bunganga o ang galit. Huwag kang palaging emosyonal. Huwag kang palaging sabihin natin naiinis. Huwag kang palaging makipag-away sa partner mo. Diba? Humanap ka palagi ng kapayapaan at huwag kaguluhan o pag-aaway. So yun sa mga bagay na ginagamit ng mga babaeng minamahal ng partner nila. Bagay na talaga namang gustong-gusto ng mga kalalakihan. Bagay na hinahanap, na, hinahanap-hanap namin sa mga kababaihan. Ang babaeng maunawain ka-inspired. At ang pangalawang bagay inspired na ginagamit ng babae na gusto ng lalaki, ang sapat na oras para sa kanya. Yan ang pangalawang bagay inspired na gustong-gusto ng mga kalalakihan na ginagamit ng mga babae, ang sapat na oras para sa kanya. Alam niyo mga ka-inspired, ang problema rin sa iba, ang ginagamit nila ay ang sobra-sobra o napakaraming oras para sa lalaki. Kaya yung lalaki ay talaga namang hindi nagkakaroon ng pagkakataon na sila ay mamiss o hanapin.
At mas lalong tumaas ang value niya sa lalaki. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo mga kababaihan, na kung kayo ay magkakaroon ng partner, kung may partner kayo ngayon, ay huwag kayong magbigay ng sobra-sobrang oras. Dapat sapat lang. Di ba? Lalo na kung yung partner nyo ay meron din, meron ding trabaho, yung partner nyo meron din pinagkakabisihan. Huwag kang, huwag kang laging istorbo. Dapat matuto kang bumalanse ng panahon ninyong dalawa. Hindi yung porket gusto mo siyang makausap, makita, ay pipilitin mo siya. Dapat hindi ka needy. Dapat hindi ka masyadong demanding sa panahon niya. Lalo na kung ginagawa naman niyang lahat para magkaroon kayo ng oras na dalawa. Diba? Ka-inspired. Ang problema kasi sa iba, masyadong ano eh, hindi maunawain talaga. Talagang yung ibang babae, nangaaway pa. Pag matagal mag-reply, matagal mag-message, diba? Kapag sabihin natin uh, matagal makipag-usap yung lalaki sa kanya, eh malay nyo naman busy. Eh maunawaan ko kayo kung yung lalaki sinasadya niya. Pero paano kung hindi naman, di ba? So yun sa mga bagay na gustong-gusto ng mga kalalakihan na ginagamit ninyo. Kayo ay gumagamit ng sapat na oras para sa inyong dalawa. Sapagkat ka-inspired, ang lahat ng sobra ay hindi maganda. Kapag sobra-sobrang binigay mong panahon sa, sa lalaki, ay, ay ma-spoil dyan at baka pagsawaan ka. At sabihin natin ka-inspired na baka hindi niya makita ang tunay mong halaga. Kapag nangyari yon, hindi niya nakita ang tunay mong halaga dahil sobra-sobra ka kung magbigay ng panahon o oras sa kanya, maaari siyang maghanap ng iba. Maboring sa'yo, humanap ng saya sa iba, challenge sa iba, diba? Pero kung hindi ka lagi nagbibigay ng panahon, di ka lagi nagpaparamdam, di ka lagi nagsisend ng message, chat or text, hindi ka rin lagi tumatawag, di ka mabilis mag-reply, pinapakita mo na busy ka, pinapakita mo na sapat na oras lang ang kaya mong ibigay sa kanya. Bagay na ginagawa mo palagi para sa inyong dalawa. Kaya inspired ang isang lalaki maghahabol sa'yo, mababaliw lalo sa'yo, dahil siya ay isip ng isip sa'yo, dahil hindi ka nga lagi nagbibigay ng sobrang oras sa kanya. Ganyan ang mga sikreto ng mga matatagumpay na babae, kung bakit sila ay kinababaliwan ng mga kalalakihan o ng partner nila. Hindi sila baliw o uhaw sa lalaki. Hindi sila baliw o uhaw sa pagmamahal ng lalaki. Alam nila kung paano balansihin ang relasyon at minamahal nila ang sarili o buhay nila. Hindi sila nagpapakatanga sa lalaki. Hindi sila masyado nagpapakabaliw sa pag-ibig. Nagpapakabaliw sila pero sa mga pangarap nila. Kaya yung lalaki, mas lalo silang pinapahalagahan. Diba? So yung sa mga sikreto, bagay na ginagamit ng ibang babae kung bakit ay talaga naman ang partner nila ay lagi naghahabol sa kanila. Sapat na oras lang kasi ang kaya nilang ibigay dun sa lalaki at kaya nang balansihin ang emosyon nila at ang puso nila ka-inspire. At ang pangatlong bagay inspired na ginagamit ng babae na gusto ng lalaki, ang pang-akit na salita at pagkilos. Yun ang pangatlo ka-inspired. Yung pangatlo is ka-inspired, talagang gustong-gusto namin yan, na ginagamit ninyo sa amin. Yung inyong uh, mapang-akit na pagkilos o pananalita. Totoo yan, ka-inspired. Maniwala kayo. Eh, syempre, ang lalaki ay lalaki talaga. Diba?
Eh, yun ang gusto talaga ng lalaki. Sa totoo lang. Kaya, kung may partner ka, kung may boyfriend ka, kung may, lalo na kung may asawa ka na, may mister ka, gamitan mo siya niyan ng iyong mapang-akit na mga sanalita o pananalita, mapang-akit na pagkilos sa mga gawa para sa mister mo. At sigurado kung talaga na magiging masaya yan, kikiligin yan o magiging romantic ang inyong relasyon. At baka mael sa'yo yan o mag-init sa'yo yan. Di ba? Eh, mister mo naman yan. Di ba? Isa yun sa mga bagay na gustong-gusto ng lalaki na ginagamit o ginagawa ng babae sa kanya. Di ba? Yung, mapa, yung, yung kilos mo sa pamamagitan ng ano ka, sabihin natin malumanay, sexy kumilos, yung pananalita mo, mapang-akit yung boses, tono ng boses mo, dapat marunong ka niyan. Baka sabihin ng iba ka-inspired, paano yan? Bakit? Ang tigas ng katawan ko. Naku po, paano yan? Yung boses ko, yung boses ko naman ka-inspired, ang tigas din ng boses ko. Eh, babae ka pa rin. Yun ang masasabi ko dyan. Babae ka pa rin, kaya mo yan, at alam ko masusolusyon naman yan. Practice lang, at kung para sa lalaking mahal mo talaga, at para hindi siya maagaw ng iba, at sa'yo lang siya lagi matukso, ka-inspired. Lagi mong isipin kaya mo. Akitin mo ang partner mo upang sa'yo, sa'yo lang siya mabaliw at di siya maagaw ng iba. Sa sa mga sikretong bagay na ginagamit ng ibang babae, kung bakit sila talaga namang kinababaliw ng partner nila. Ang mapang-akit na kilos at pananalita sa lalaking mahal nila, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay inspired na ginagamit ng babae na gusto ng lalaki, pabango. It's mga inspired. Yan ang pang-apat. Yan ang pang-apat na bagay na ginagamit ninyo kung bakit kayo ay talaga namang hinahabol-habol, minamahal, pinapahalagahan, at mas lalong nagi-, nagiging malambing ang partner nyo sa inyo. At mas lalong hinahabol kayo ng mga manliligaw nyo o ng mga lalaki nagkaagusto sa inyo. Dahil kayo ay palaging mabango. Dahil kayo ay palaging gumagamit ng pabango. Kaya napakahalaga ng isang babae, hindi masyadong kuripot sa sarili. Dapat ginagastusan mong sarili mo at marunong ka dapat mag-ayos ng sarili mo. Lagi ka magpabango. Bumili ka ng bagay na pabango sa'yo. Bagay na yun talagang pabango na tatagal sa katawan mo. Pabango na mapapatingin sila sa'yo. Kahit di ka man ganun kaganda, di ka man ganun ka-sexy, di man ganun kaganda ang forma mo, at hindi ka pa totally nakakapag self-improve, di ba? Eh, kung mabango ka palagi, sigurado meron at magkakaroon pa rin interest sa yung lalaki. At meron pa rin ma-attract sa'yo. At kung ang partner mo ay talagang maamoy ka, mas lalo siya magiging malambing sa'yo. Bagay na magdudulot sa kanya ng kaligayahan at pag-iinit para mas lalo kang lambingin, maging romantic siya sa'yo, at mas lalo kanyang mahalin. Palagi kang maging mabango ka-inspired sapagkat sa isang mga bagay na ginagamit ng mga kababaihan na gustong-gusto ng mga lalaki ka-inspired.
At ang pangalimang bagay na ginagamit ng babae na gusto ng lalaki, ang kakayahang tumulong sa iba. Yan ang panglima ka-inspired, ang iyong kakayahan, yung ginagamit mo. Yun yung kakayahan na tumulong sa iba. Sabihin natin kumikita-kita ka ng maganda ngayon. Ma- maalwan ang buhay mo. Maganda ang buhay mo, masagana ka. O sabihin natin, kahit sabihin pa natin mahirap ka lang. Hindi man ganun kadami ang pera mo, hindi man ganun ka, ka-successful sa buhay, may maitutulong ka para sa iba. Alam niyo mga ka-inspired, di lang halata sa aming mga kalakihan, pero gusto namin ng babaeng matulungin sa iba. Kapag nakita ka ng partner mo, ng boyfriend mo, ng mister mo, kahit ng manliligaw mo, ng lalaking mahal mo, kahit pa ng kaibigan mo, kahit ng ka-M U mo, ng wala mong ka-label, pag nakita niyang matulungin ka sa iba, mapopol yan sa'yo. Malamang sa malamang, ninety to one hundred percent maaari siyang magkaroon ng interest sa'yo. Ma-attract sa'yo at pwede siyang mahulog sa'yo, ma-in love sa'yo, at habulin ka ka-inspired. Lalo na ang partner mo. Nakikita niya magiging proud siya sa kanyang sarili na ang partner ko ay may mabuting puso. Kabaliktaran, kapag nakita ka ng lalaki na masama ang ugali mo, madamot ka sa iba, hindi ka tumutulong, ayaw mong magpakumbaba at mahigpit ang, ang hawak mo sa pera, ni hindi ka gustong, hindi mo gustong mamigay para makatulong man lang sa mga mahihirap, ay mato-turn off ang lalaki sa'yo. Kahit mahal ka niya, mababawasan ang pagmamahal niya sa'yo sapagkat makikita niya kung anong klaseng girlfriend o babae ang niligawan niya o pinakasalan niya. Patunayan mo sa partner mo na hindi ka lang merong magandang mukha, kundi meron ka ring magandang puso para sa iba. So isang mga bagay na ginagamit ng ibang babae, mayaman man o mahirap, ang kakayahan nilang tumulong sa iba ay pinakagusto rin yan naming mga lalaki ka-inspire. At ang pangalan bagay pa na ginagamit ng babae na gusto ng lalaki, ang pagkakataon na magpaganda. Yan ang pangalan ka-inspire. Yan ang isang mga bagay na ginagamit ng mga kababaihan ninyo, ang inyong pagkakataon na magpaganda ay gustong-gusto namin mga kalakihan niya. Gustong-gusto ng lalaki na ang isang babae lagi nagpapaganda. Ayaw na ayaw naming mga lalaki na ang isang babae pabaya at hindi nag-aayos, nagpapaganda sa kanyang sarili. Diba? Ayaw na ayaw niya nun. Parang kayo, kayong mga kababaihan, hindi ba't ayaw niyo rin ng lalaking tamad? Hindi ba't ayaw niyo rin ng lalaking walang pangarap o ambisyon sa buhay? Gusto niyo ba ng lalaking walang trabaho? Gusto niyo ba ng lalaking puro papogi lang? Gusto niyo ba ng lalaking puro paasa lang? Ikaw pa yung gagastos. Ikaw pa yung paasahan. Gusto niyo ba yung ganon? Hindi ba't mas gusto niyo ng isang lalaking matagumpay? Isang lalaking hindi man ganong katagumpay pero nagsusumikap sa buhay? Di ba't mas gusto niyo ng isang lalaking may trabaho, may pera, isang lalaki na may pangarap at ambisyon sa buhay? Hindi ba't mas gusto niyo yon?
Ganon din ang isang lalaki. Mas gusto namin ng isang babae lagi nagpapaganda. Ayaw namin ng babaeng pabaya sa kanyang sarili. Kaya naman kahit anong edad mo, bata ka man, may edad o matanda ka na, real talk lang, palagi ka magpaganda. Palagi ka magpabango, palagi ka magpasexy. Alagaan mo ang sarili mo sapagkat ka-inspired. Ang partner mo ay lalaki. Ang lalaki ay lalaki. Gusto niya ng magandang babae. Hindi ka man ganon pinanganak na sobrang ganda talaga. At least nag-aayos ka. Yan ang gusto ng lalaki. Sa isang mga bagay na ginagamit ninyo, ang inyong pagkakataon na magpaganda pag may oras kayo. Bagay na gustong-gusto ng partner mo at ng kahit na sinong lalaki, ka-inspired. At ang pangpitong bagay inspired na ginagamit ng babae na gusto ng isang lalaki is ang galing sa romansa. Yan ang pangpito at pinakahuli ka-inspired na bagay na ginagamit ng mga kababaihan na gustong-gusto na mga kalakihan ng inyong galing. Ginagamit yung inyong galing sa romansa. Yan ang pangpito ka-inspired. Magaling ka ba mang romansa sa partner mo? O baka naman beginner ka o sabihin natin wala ka pang masyadong karanasan o hindi ka masyadong marunong o pabebe ka lang talaga. O sabihin natin bossy ka lang. Gusto mo ang lalaki lang ang kumikilos at rumaramansa sa'yo at kumikilos sa isang labing. Ka-inspired sa isang labing sa inyong, uh, alam nyo na, paglalabing nyo mag-asawa, magpartner, dapat dalawa kayong kumikilos, nagtatrabaho para maging successful, masaya. Ah, talaga naman ka-inspired, ah, romantic ang inyong paglalabing. Hindi yung hinahayaan mo na ang lalaki lang palagi ang kumikilos para maging maligaya kayo. Ka-inspired, dapat marunong ka ding rumam- rumamansa o magromansa sa partner mo, sa mister mo, di ba? Sa lalaking mahal mo. Sabihin ng iba ka-inspired, di ako marunong magromansa eh. Marami ang tuturo dyan kung paano magromansa. Gamitin mo pati ang utak mo. Real talk lang. Gamitin mo ang utak mo, gamitin mo ang pagkababae mo, ang kalandian mo sa partner mo, sa mister mo, sa asawa mo. Diba? Hindi yung puro ka pa bebe. Sabi ni iba, ka-inspired, pinalaki ako ng magulang ko na ano ko, yung uh, tawag nun, yung conservative. Eh, masyado kasing stricto magulang ko nun, kaya wala ako natutunan eh. Huwag mong igawing dahilan yan. May partner ka na ka-inspired. Dapat hindi lang ikaw ang pinapaligaya niya. Responsibilidad mo rin na paligayahin ng partner mo. Alamin mo yan. Kung hindi mo alam, alamin mo. Kung, kung, kung hindi ka sanay, sanayin mo. Huwag kang laging humanap ng dahilan upang ang partner mo hindi maghanap ng iba at hindi kayo ipagpalit sa iba. Maging masaya sa'yo at palagi maging malambing sa'yo. O pumak-inspired sa isang mga bagay na ginagamit ng mga kababaihan. Dahilan kung bakit ang partner nila ay mas lalong nagugustuhan sila, minamahal, pinapalagaan sila, at higit sa lahat ay nagiging maligaya sa kanila. Siya at ikaw, ka-inspired sa inyong relasyon.
Sumasabay lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, at sa mga gusto pa lang magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, pakichat ako at ako mismo magre-reply at kakausap sa inyo. Siyempre hindi man po libre. Hindi libre sapagkat magbibigay ako ng payo higit sa lahat ng oras ko. Focus sa inyo, mga ka-inspired. Thank you so much mga ka-inspired. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!